Paano nyo pinupunuan yan? I mean, pag kayo na lang dalawa, how do you assure each other, assure each other na uh, we are okay, uh, kung ano man ang nababasa, ano mga napapanood sa telebisyon at pelikula, trabaho lamang yon. How, how do you talk about it? Kayong dalawa.
Mahalaga, Tito, yung trust.
Oo.
Kasi ano, alam naman namin sa isa't isa na trabaho lang yun. And uh, as long as nagtitiwala kami sa isa't isa na na trabaho lang siya, wala naman pong parang nagiging problema.
Oo. Jack, tao lang tayo. Hindi maiiwasan na may mga pagkakataon na lumalabas yung inseguridad. Hindi lamang mo, but si Barbie din, because you, you are partners. Ikaw, uh, sa tanang, uh, hindi naman buhay, in the last six years that you've been together, hindi ka pa nagsiselos?
Hindi, Tito eh. I think kaya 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 siguro nagkataon talaga na naging professor ako ng anti-selos class.
Talaga, hindi ka talaga seloso? Hindi, itayo mo talaga, ituloy mo talaga yun.
<laughs> Kasi <laughs> yes, parang <laughs>
<laughs> Kasi ngayon, pag sinasabing Jak Roberto, marami na gusto magtanong kung paano mo ba ginagawa yon.
yes, opo.
Si Barbie, hindi rin.
Hindi, wala po siyang sinasabi sa akin, pero parang hindi ko naman nararamdaman na, opo, wala po.
Hindi, mararamdaman mo naman yun eh.
Parang,
O, dito hindi siya magseselos at hindi ka magseselos sa Fast Talk.
yes po.
<laughs> Ito yung anti, sabi mo, anti-selos, anti-selos uh, Fast Talk.
<laughs> Okay. Anti-selos.
Okay.
Okay po.
Uh, Jack, we have two minutes to do this and our time begins now.
Okay po.
Six-pack, topak.
Six pack.
Pandecoco, pandesal.
Pandesal.
Malambot, matigas.
Matigas.
Matamis, maalat.
Maalat.
Makinis, maputi.
Maputi.
Barbie girl, Barbie world.
Barbie girl.
Puso ni Barbie, mukha ni Barbie.
Puso ni Barbie, pati mukha ni Barbie.
Oh, <laughs> abs mo, abs ni David.
<laughs> Hala, abs ko. <laughs>
<laughs> Titig mo o titig ni David?
Titig ko po.
Oo o hindi, mabilis mapikon.
Hindi po.
Oo o hindi, mabilis magutom.
Opo.
Oo o hindi, mabilis malasing. No.
Mm, minsan, opo. <laughs>
<laughs> Oo, hindi. Takot kay Barbie.
um, minsan po.
Oo o hindi.
<laughs>
Nagsisinungaling na kay Barbie.
Hindi po po.
Kailan ka huling nagsinungaling?
Ngayon po. Ay! <laughs> Joke lang.
<laughs> Saan ka magaling, Jack?
Um, sa pagiging prof na hindi nagsiselos.
Saan ka hindi magaling?
<laughs> Magselos. <laughs>
<laughs> Big bike, sports car.
Big bike po.
Acting, vlogging.
Acting.
Artistang dapat kumuha ng uh, Bachelor <laughs> B S Anti-Selos.
<laughs> Madami, madami.
Kaibi- madami?
<laughs>
Artistang papasa sa anti-selos.
um, uh, Paul Salas.
Artistang babagsak sa anti-selos.
Artistang babagsak sa anti-selos.
<laughs>
<laughs> Tom Holland. <laughs>
Complete the sentence. Barbie is...
Barbie is uh, supportive.
Complete the sentence. Sanya is...
Bida-bida.
<laughs> Complete the sentence.
<laughs>
Family is...
Family's treasure.
Complete the sentence. Love is...
Love is unconditional.
Lights on, lights off.
Lights on.
Happiness or chocolates?
Happiness.
Best time for happiness.
Uh, walang pinipiling oras. <laughs>
<laughs> Complete the sentence. Ang taong seloso.
Takot sa sariling multo.
Oh. Oh.
Alam mo, professor ka na. <laughs>
<laughs>